Yes, sa ngalan ng pakikisama, isang sikat na aktor ang di umano'y nagpalagay pa raw ng something down there sa ibaba ng kanyang katawan. Gaya ng kanyang mga kasamang lalaki sa isang serye. Hello po! Nakakaloka! Dahil dumating si Sir Ray at magpapakain mamaya para hindi mabehind. Talagang kumasa rin ito sa bagay na yon. Wala niyan kung sino po itong sikat na sikat na aktor na nagpalagay ng anitsnits sa ibaba ng kanyang anitsnits.
Uy, ikaw daya ka.
Hindi kasi merong gano'n, di ba?
Nanonood, papanood tayo, ah.
Eh kasi yung mga kasama niya po sa isang serye, sabi niya, uy, meron kami nakalagay sa anitsnits namin na gano'n-gano'n, bilog-bilogan.
Oh. Ano yun?
Bilog basta bilog. Something there, something there. Sabi, ay talaga, sige nga, parang pakikisama. Nagpalagay rin ng bilog-bilogan itong sisikat na aktor.
Oh.
So, siyempre, kailan ba maglalagay ng bilog-bilogan sa inyong baba? Ako rin. So, itong sikat na aktor, kapag ka po siya nag-jingle-jingleizing, pag may nakita kayong bilog-bilogan, o kunwari, nag-CR-CR din kayo.
Eh, ano bang tawag dun sa bilog-bilog?
Pwede mong banggitin yon.
Pwede banggitin yon?
Letter B, nagsisimula yung S sa dulo, ganon.
Oh. Oo, kasi malay,
Ginagamit ng lalaki. Ikaw, pagka nagka-jowa ka, merong bilog-bilogan, gagamitin.
walang ganon, no?
Hindi, halimbawa, ibang mga lalaki kasi gusto may bilog-bilogan. B start, S ang huli.
Ay, ganon?
O, alam mo yan. Kasi parang pagka daw may bilog-bilogan na gano'n, parang feel na feel na yung mga babae pag may ganun daw.
Para may excitement. O talaga, pag yung mga blind item mo na yan, no?
Hindi. Eh, yun ang kinuwento nung kasama niya, yung kasama sa show, mga co-actors. Alam nyo, yung sisikat na aktor, sinabi namin na meron kaming bilog-bilogan sa ilalim ng anesnets namin. Sabi niya, o sige, magpapalagay din ako. So, yun yung pakikisama ng sikat na aktor sa kanyang mga co-star sa isang serye. So, hula-hula na po kasi itong tinutukoy namin na sikat na aktor na nagpalagay ng anitsnits sa kanyang anitsnits sa ibaba.
Okay. Anong anitsnis-anitsnis na yan?
Ganon.
Pero alam na nga nila yan.
Alam na nila kung ano ibig sabihin nun, di ba? Kaya ikaw, Jaime Libadizas, for sure knows mo yan.
Okay. Oo, pero bago yan, batiin muna natin si Sir, ano si Sir Ray.
Sir Ray.
Sir Ray, hello po.
Hi, Sir Ray. Sumilip, di ba?
Diba? Oo, ngayon lang natin ulit.
Baka magpapapansit na naman kasi di sa Naranjita, nagpapansit si Sir Ray, di ba?
Okay.
Nasa lubog natin. Kaya yung dami natin nagmamalaki. Sir Ray, pakain po. Nagpakain. Tapos si Sir Hill, nakita ko nung isang araw, di ba? Sir Hill, magpapizza ka po.
Oo.
Biglang bumunot ng pera. Siyempre, yayaman na ano mga boses kasi po, sikat na sikat po, Bilyonaryo TV.
Ikaw talaga. <laughs>
Dapat DWAR ng Abante.
Oy, congratulations, diba?
And congratulations. Lalong tumas, no?
No, may award tayo, di ba? Parang Vice Rising Channel, di ba? Ang bilyonaryo.
Yes. Wow! Congratulations po sa aming mga bossing, di ba?
Masyado proud na proud kami dyan. Correct, oo.
Ayan.
At kahit saan ha, pag nasasakay talaga ako ng ano, hindi taxi eh, hindi ako tumasakay.
Sa taxi. Ayaw niya na ng taxi kasi hindi daw mabango, sabi niya, ni Mildred.
Ikaw talaga hindi. Laging bilyonaryo talaga, laging kong naririnig talaga.
In fairness.
Ang agenda talaga, ang nakatutok sila.
Kasama kami doon ni Rodel na nakasakay.
Sabi ko, "Kuya, ba yan ba talaga ang ano?" Opo, halos lahat kami ng ano, taxi, ng
At syempre po, Bilyonaryo Quiz Bee.
Oo.
Abangan nyo na po soon ang grand final. 1 million lang naman ang pamimigay, di ba? Kung ako lang matalino at medyo bata-bata na ako ng konti, mag-aral pa ulit ako para lang maka-join sa Bilyonaryo Quiz Bee.
Okey, oo. Oo,
Si David Salda nung kabataan natin, di ba?
Correct, oo.
Pero ngayon, bokbok kayo. Pero ang ganda pa rin ng boses.
Naku, mukhang magpapakain ng Sir Hill, binida natin ng ano, 'di ba?
Hindi, ang ganda ng boses ni David.
<laughs>